Good news sa Lakers fans, NBA officials sa naging laban ng Lakers at Nets pati sa Celtics pinaiimbestigahan na. Pero bago yan, habang papalapit ang Nba playoffs, patuloy ang Los Angeles Lakers sa kanilang pagdedesisyon tungkol sa kanilang roster. Sa gitna ng kanilang impresibong record mula noong kalagitnaan ng Enero, lumalaki ang posibilidad na i-convert ng koponan ang kontrata ng defensive specialist na si Jordan Goodwin mula sa two-way deal patungo sa standard contract. Kasabay nito, maaaring papirmahin rin si Trey Jemison upang palakasin ang kanilang frontcourt depth, lalo na kung hindi magiging available si Maxi Kleber sa playoffs. Upang gawin ito, kinakailangang magbawas ng manlalaro ang Lakers. Ang pinakamalamang na matatanggal ay si Cam Reddish na hindi pa nakakapaglaro mula January 28. Isa pang posibilidad ay si Alex Len na magiging unrestricted free agent ngayong summer. Sa kasalukuyan, may natitirang $893,000 na salary cap space ang Lakers bago sila maabot ang second apron ng hard cap, kaya posible nilang gawing standard contract ang deal nina Goodwin at Jemison anumang oras. Gayunpaman, mukhang maghihintay ang front office hanggang sa huling sandali bago gumawa ng pinal na desisyon. Isa pang pangalan na lumulutang ay si Markieff Morris. Bagamat limitado ang kanyang playing time, pinuri ni head coach JJ Redick ang kanyang leadership at impluwensya sa bench. Ayon kay Redick, mahalaga ang papel ni Morris sa pagtaas ng energy at moral ng team kaya't maaaring manatili siya sa roster. Sa gitna ng mainit na laro ng Lakers at ang seamless na pagsasama ni Luka Doncic kay LeBron James, tila hindi maiiwasan ang pag-convert ng kontrata ni Goodwin. Sa kanyang elite perimeter defense at lumalawak na offensive skill set, maaari siyang maging mahalagang piraso sa kampanya ng Lakers tungo sa isa pang kampyonato. Samantala, mainit pa rin nga ang usapan tungkol sa NBA at sa mga kontrobersyal na tawag ng referees sa laban kahapon ng Los Angeles Lakers at Brooklyn Nets, lalo na sa kaso ni Luka Doncic. Sa dami ng mga missed calls at tila bias na officiating, hindi nakataka-taka na umani ito ng matinding reaksyon mula sa mga fans, analysts at mismong mga manlalaro. Ayon nga sa ilang eksperto, ang history ng referee na si John Goebel sa pag-officiate ng mga laban ng Lakers ay hindi maikakaila. Matatandaan na siya rin ang nasa harapan noong nangyari ang hindi natawag na foul ni Jayson Tatum kay LeBron James sa isang crucial play kontra Boston Celtics. Dahil dito, marami ang nagdududa kung may personal na agenda ito laban sa Lakers. Ngayon naman, tila si Luka Doncic ang pinakabagong target ng NBA official na ito dahil ilang beses siyang nakaranas ng missed calls sa kanilang laban, kabilang na ang hindi pagbilang sa kanyang and one play sa crucial moments ng laro at ang pagtulak sa kanya ng player ng Brooklyn Nets. Marami ang nagsasabi na tila may galit nga ito sa Lakers dahil palagi nga nito pinag-iinitan ang Lakers tuwing ito ang naa-assign na referee sa laro. Dahil sa mga pangyayaring ito, hinihimok ng maraming basketball analysts na magkaroon ng masusing investigasyon sa officiating ng NBA. Hindi lang ito usapin ng isang laro kundi ng integridad ng buong liga. Kung mapapatunayang may mga paboritong koponan o may kinikilingan ng ilang referees, maaaring humantong ito sa mas mabibigat na parusa mula sa NBA upang mapanatili ang patas na laban para sa lahat ng teams. Sa ngayon, inaabangan ng lahat kung ano ang magiging aksyon ng liga. Kung magkakaroon kaya ng mas mahigpit na regulasyon sa officiating o patuloy lamang na magiging isang usapin ito sa mga sports discussions. Ano sa tingin ninyo, mga tropa?